Pabango ba ang hanap nyo? Dito ka na sa Sweet Moon Perfume. Mabango na, mura pa. Kaya halina! Halata bang hindi ako mahilig sa pabango? O ayan o, tingnan nyo. Naamoy-amoy ko pa. At tatry ko kung mabango nga ito. Ayan o, nakailang ulit akong spray. Ayos, mabango siya. Halata bang hindi ako mahilig sa parcel? Ayan o, tingnan nyo. O, bubuksan ko ang mga parcel na yan o. Ayan, nag-iisang parcel na dumating sa akin ngayon. Ayan, tatry ko. Ayan na, tingnan natin na kung maayos ang parcel na dineliver sa akin. Ayan, binubuksan ko na binubuksan maigi. Antayin nyo at makikita nyo rin yan. Ayan na nga, pabango. Sweet Moon Perfume. Mabango na, mura pa. Kaya, tingnan nyo maigi. Ayan o, ay, ano kaya ito? May free ba? May free? Ay, wala! Dapat may free. Dahil mabango na, mura pa. Ayan, binubuksan ko sa maigi, oh. Ayan, binubuksan ko maigi. Kaya lang, nakabalot ng plastic. Ang galing! Nakabalot ng plastic. Talagang safe na safe siya. Ayan, oh, nahirapan akong buksan siya, oh. Ayun nyo naman. Halata ba hindi ako mahilig sa pabango? Halata ba? Ayan, oh. Ayan, oh. Talagang binubusisi maigi, oh. Tinitignan maigi. Kasi nahirapan ako ibuksan siya. Talagang safe na safe siya. Kaya pag umorder kayo, safe na safe siya pag dumating sa inyo. Dahil sa mura na, mabango pa yan. Ayan na, ayan na. Antayin nyo lang. Antayin nyo, mabubuksan din yan. Ayan na nga, mabubuksan na siya. Ayan na. Ayan na. Ayan na ang laman niyan. Tignan nyo, kulay blue. Naamoy-amoy ko pa. Talagang mabango siya. Ayan o, amoy pa ulit. Ayan, in-spray ko na nga siya. Ayan, sa pag-spray pa lang, mabango na. At talagang ano siya, safe na safe na siya. Mabango pa.